Dalawampung milyong piso ang pondong inilaan ng Kamara para sa pagkain ng mga dadalo sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Giit ng Kamara, sakto lang ang budget na yan.
Nakakaloka. Ang syala, ang bongga ng budget para sa pagkain ng mga attend na bisita sa SONA ni P B B M. Hindi ko kinaya. At alam bang mas nakakaloka? According kay ah, si Secretary ba yun? twenty million is ano, sakto lang. China all, sakto lang. Napapaisip tuloy ako, ano bang nilalaman ng menu? May kasama ba tong gold? Or may giveaways bang mga Gucci? Ganon. twenty M for a day? China all. My God. Ano namang say ng mga nagugutom sa labas? Habang kayo ay kumakain ng worth twenty million na pagkain. Diba? Can you imagine twenty M for food? And I hope may kasama na itong beverages. Beverages! <laughs> Nakakaloka, China all, sakto lang. China all, sakto lang ang twenty M for food. My God. Diba? Leveling!